Sa isang tahimik na baryo sa probinsya ng Quezon, nakatira ang mag-asawang Jasmine at Rolly, kasama ang kanilang 5 taong gulang na anak na si Jay. Si Jasmine ay isang simpleng may bahay, puno ng pagmamahal sa kanyang pamilya, habang si Rolly naman ay isang masipag na magsasaka na madalas na gumugol ng oras sa kanilang maliit na bukid. Ang kanilang buhay ay payapa, puno ng tawanan ni Jay at mga simpleng pangarap para sa kinabukasan. Ngunit isang gabi, nagbago ang lahat. Dumating si Rolly sa kanilang maliit na bahay na mukhang balisa. "Jasmine, kailangan kong umalis," sabi niya nang walang paliwanag. Si Jasmine, na abala sa paghahanda ng hapunan, ay nagulat. "Anong ibig mong sabihin, Rolly? Saan ka pupunta?" Tanong niya habang hawak ang kutsara sa kanyang kamay. Si Jay naman ay nasa sulok, naglalaro ng kanyang lumang laruang kotse. Walang kamalay-malay sa tensyong lumulubok sa silid.
Lumapit si Rolly kay Jasmine, ngunit hindi niya magawang tingnan ito sa mata. "May nakilala ako sa online, Jasmine. Isang babae mula sa lungsod. Mas maganda ang buhay doon. Walang hirap tulad dito. Hindi ko na kayo kayang buhayin ng ganito." Ang mga salitang iyon ay parang matalim na kutsilyo na tumusok sa dibdib ni Jasmine. Hindi siya makapaniwala. Ilang taon na silang magkasama. Pinagsamahan ng hirap at saya, ngunit dahil lamang sa isang nakachat na estranghero, iiwan na niya sila. Nagmakaawa si Jasmine. "Rolly, paano kami ni Jay? Anak natin siya. Huwag mo kaming iwan." Ngunit si Rolly ay matigas ang ulo. Kinuha niya ang kanyang maliit na bag at lumabas ng bahay nang hindi man lang lumingon. Si Jay, na narinig ang pagtatalo, ay lumapit sa nanay niya at umiyak. "Nanay, bakit umalis si tatay?" Tanong niya nang may luha sa mata. Hinagkan ni Jasmine ang anak at sinabi, "Magiging maayos din tayo, anak. Ako na ang bahala sa'yo."
Sa mga sumunod na araw, ang buhay ni Jasmine ay naging isang bangungot. Walang pera, walang trabaho, at ang kanilang maliit na bukid ay hindi sapat upang buhayin silang dalawa. Naghanap siya ng trabaho sa mga karatig baryo, ngunit walang swerte. Si Jay ay madalas nang nagugutom at si Jasmine ay laging nag-aalala kung paano sila makakaahon.
Isang araw, habang nasa palengke siya upang magbenta ng ilang gulay mula sa kanilang hardin, nakita niya ang isang matandang lalaki na nakasakay sa isang makintab na itim na kotse. Ito ay si Sir Jack, isang kilalang mayaman mula sa Batangas, nakikilala sa kanyang malaking mansyon at koleksyon ng magagarang sasakyan. Si Sir Jack ay isang matandang byudo, may edad na siguro'y lampas 60, ngunit mukhang malakas pa rin at puno ng otoridad. Nakita niya si Jasmine na nahihirapan sa kanyang mga paninda at lumapit siya. "Bata, mukhang may problema ka," sabi niya nang may malambot na ngiti. Si Jasmine na desperado ay nagkwento tungkol sa kanyang sitwasyon, ang pag-iiwan ni Roly at ang hirap nila ni Jay. Nakikinig si Sir Jack nang may pakikiramay at pagkatapos, sinabi niya, "Halika, sumama kayo sa akin sa Batangas. May malaking bahay ako doon at kailangan ko ng katulong. Bibigyan ko kayo ng tirahan, pagkain at sweldo. Para sa bata, maganda ring lumaki sa isang maayos na lugar."
Nagdadalawang isip si Jasmine. Hindi niya kilala ang matanda, ngunit ang kanyang mga mata ay mukhang bait at ang kanyang kotse ay nagpapakita ng kanyang yaman. "Sigurado po ba kayo, Sir Jack? Hindi po kami pabigat?" tanong niya. Ngumiti si Sir Jack at sinabi, "Hindi, bata. Ako naman ay mag-isa lang doon. Magiging masaya ako kung may kasama." Si Jay, na nasa tabi ni Jasmine, ay mukhang natuwa sa ideya ng bagong bahay. Kaya't sumang-ayon si Jasmine. Kinuha nila ang kanilang kaunting gamit at sumakay sa kotse ni Sir Jack patungo sa Batangas. Ang biyahe ay mahaba, ngunit puno ng kwento ni Sir Jack tungkol sa kanyang buhay. Sabi niya, siya ay isang matagumpay na negosyante na nagretiro na. At ang kanyang mansyon ay nasa isang liblib na lugar sa Batangas malapit sa bundok at dagat. "Doon kayo magiging ligtas," sabi niya ng may kakaibang ningning sa mata. Si Jasmine ay nakaramdam ng kaunting kaba, ngunit iniisip niyang dahil sa pagod. Si Jay naman ay natulog sa kanyang kandungan, walang kamalay-malay.
Pagdating sa mansyon, nagulat si Jasmine sa laki nito. Ito ay isang malaking bahay na may mataas na pader, puno ng hardin na may magagandang bulaklak at sa garahe ay may ilang magagarang kotse mula sa pulang sports car hanggang sa itim na SUV. "Wow, nanay, ang laki!" sabi ni Jay ng may tuwa. Pinakilala sila ni Sir Jack sa iilang katulong, ngunit mukhang kakaunti lamang sila at ang mga ito ay tahimik at mukhang natatakot. "Kayo na ang bahala sa kusina at hardin," Sabi ni Sir Jack kay Jasmine. At si Jay, pwede siyang maglaro sa likod. Sa unang linggo, mukhang maayos ang lahat. Si Jasmine ay abala sa paglilinis at pagluluto, at si Sir Jack ay mabait. Binibigyan siya ng pera at mga bagong damit para kay Jay. Ngunit unti-unti, nagsimulang magkaroon ng kakaibang pakiramdam si Jasmine. Si Sir Jack ay madalas na nanonood sa kanila ng palihim, lalo na kay Jay. Isang gabi, habang naghahanda ng hapunan, narinig niya ang matanda na nag-uusap sa telepono sa kanyang silid. "Oo, may bago akong dinala. Bata pa, perpekto," sabi niya ng mahina. Nagtaka si Jasmine ngunit inisip niyang baka tungkol sa negosyo.
Pagkatapos, nagsimulang maging mahigpit si Sir Jack. "Huwag kang lalabas ng gate nang walang pahintulot ko," sabi niya kay Jasmine isang umaga. "Mapanganib sa labas." Si Jay naman ay sinimulang pagbawalan ng maglaro sa hardin ng mag-isa. "Baka mawala ka," sabi ng matanda ng may matalim na tingin. Si Jasmine ay nakaramdam ng kaunting takot, ngunit sinabi niya sa sarili na baka protective lamang ito. Ngunit isang hapon, habang naglilinis siya sa basement, nakita niya ang isang locked na pinto. Subukan niyang buksan, ngunit nakakandado. Narinig niya ang mga katulong na nagbulong-bulungan. "Huwag kang pumunta doon, mapanganib." Sa mga sumunod na araw, ang tensyon ay lalong lumakas. Si Sir Jack ay nagsimulang magalit ng walang dahilan. Isang beses, nahulog ni Jay ang isang baso at bigla itong sinigawan ng matanda. "Walang saysay kang bata, dapat ay disiplinado ka." Si Jasmine ay nagulat at yumakap sa anak. "Sir, pasensya na po," sabi niya nang nanginginig. Ngunit ang tingin ni Sir Jack ay puno ng galit at mukhang may lihim na plano. Sa gabi, si Jasmine ay hindi makatulog. Naririnig niya ang mga kakaibang ingay mula sa basement, parang mga hiyaw na mahina o baka imahinasyon lamang niya. Isang gabi, habang nasa kusina siya, lumapit ang isa sa mga katulong, isang matandang babae na mukhang natatakot. "Bata, mag-ingat ka. Hindi totoong mabait si Sir Jack. May mga nawala na rito," bulong niya ng mabilis bago umalis. Si Jasmine ay nagulat. Anong ibig sabihin nito? Sinubukan niyang tanungin ang ibang katulong, ngunit sila ay tumanggi at mukhang takot. Si Jay naman ay nagsimulang magreklamo. "Nanay, natatakot ako kay Lolo Jack. Parang masama siyang tumingin." Ang mga araw ay naging mas mabigat. Si Sir Jack ay nagsimulang magbigay ng kakaibang utos, tulad ng paghahanda ng pagkain na may espesyal na sangkap na hindi niya sinasabi. Isang beses, nakita ni Jasmine na may dugo sa kamay ng matanda pagkatapos niyang bumalik mula sa basement. "Ano po yan, sir?" tanong niya ng may takot.
"Wala, aksidente lang," sabi niya ng may peke na ngiti. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng dilim. Unti-unti, nagsimulang magduda si Jasmine. Bakit liblib ang lugar na ito? Bakit kakaunti ang katulong at mukhang lahat sila ay natatakot? At bakit parang laging naka-lock ang basement? Isang gabi, habang natutulog si Jay, sinubukan niyang maghanap ng susi. Nakita niya ito sa drawer ni Sir Jack, ngunit nang hawakan niya, bigla siyang narinig na may yabag sa likod. Lumiko siya at naroon si Sir Jack, nakatingin ng may galit. "Anong ginagawa mo rito?" Tanong niya ng mababa ang boses. Si Jasmine ay natakot at nagdahilan. "Naglilinis lang po ako."
Ngunit mula noon, ang pakikitungo ni Sir Jack ay naging mas masama. Nagsimulang magbigay siya ng parusa. Pinagtrabaho si Jasmine ng walang pahinga at minsan ay hindi pinapakain si Jay ng maayos. "Dapat kayo magpasalamat sa akin," sabi niya ng may sarkastiko na tono. Si Jasmine ay nakaramdam ng panganib. Kailangan niya magplano ng pagtakas. Ngunit ang mansyon ay may mataas na pader at gwardya. At sa gabi, naririnig niya ang mga kakaibang ingay na lalong lumalakas, parang mga daing ng tao. Habang lumalalim ang gabi, si Jasmine ay nagdesisyon na imbestigahan ang basement. Gamit ang susi na lihim niyang kinuha, bumaba siya ng dahan-dahan. Ang hagdan ay madilim at ang hangin ay malamig. Pagbukas ng pinto, ang nakita niya ay nagpanginig sa kanya. Mga lumang damit na may dugo at ilang litrato ng mga nawawalang tao. Sa isang sulok, may isang kahon na puno ng mga pahayagan tungkol sa mga misteryong pagkawala sa Batangas. "Anong ito?" Bulong niya sa sarili. Bigla, narinig niyang yabag sa itaas. Si Sir Jack ay gising na. Kailangan niyang bumalik, ngunit ang takot ay lalong lumakas. Anong lihim ng matandang ito at paano sila makakatakas ni Jay?
Si Jasmine ay nagising ng maaga sa umaga pagkatapos ng kanyang lihim na pagbisita sa basement. Ang kanyang puso ay mabilis na tumitibok at ang mga imahe ng duguan na damit at mga pahayagan tungkol sa nawawalang tao ay hindi mawala sa kanyang isipan. "Kailangan nating umalis dito, Jay," bulong niya sa sarili habang tinitignan ang natutulog na anak sa kanyang tabi. Ngunit paano? Ang mansyon ni Sir Jack ay parang isang kulungan. Mataas na pader na may barbed wire sa itaas, gwardya sa gate na mukhang tapat sa matanda, at ang lugar ay liblib, walang malapit na kapitbahay o daan na madaling puntahan. Si Sir Jack ay may kontrol sa lahat. Ang mga susi ng kotse, ang telepono, at maging ang pagkain na kanilang kinakain.
Sa kusina, habang naghahanda ng almusal, nakita niya si Sir Jack na bumaba mula sa kanyang silid. Ang kanyang muka ay mukhang mas madilim kaysa karaniwan at ang kanyang mga mata ay parang naghahanap ng kahinaan. "Magandang umaga, Jasmine. Natulog ka ba ng maayos?" Tanong niya ng may peke na lambing. Si Jasmine ay nagpanggap na maayos, ngumiti at sinabi, "Opo sir, salamat po." Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang kailangan niyang mag-ingat. Habang naghahain, napansin niya ang isang maliit na kutsilyo sa drawer, maaaring gamitin bilang sandigan kung sakali.
Si Jay ay nagising at lumapit sa mesa. Ngunit mukhang takot pa rin. "Nanay, gusto ko nang umuwi," bulong niya ng mahina. Hininas ni Jasmine ang buhok ng anak at sinabi, "Mamaya anak, maglaro ka muna sa kwarto." Si Sir Jack ay tumingin sa kanila ng matagal at pagkatapos ay sinabi, "Ngayon, Jasmine, kailangan mong linisin ang basement. May dumi doon na kailangang alisin." Ang mga salitang iyon ay nagpanginig kay Jasmine. Alam ba ng matanda na siya ay pumunta doon kagabi? O ito ba ay isang bitag? Sumang-ayon siya ng walang pagtututol. Ngunit sa kanyang isipan, nagplano na siya. Kailangan niyang kumuha ng ebidensya o makahanap ng paraan upang tumawag ng tulong. Habang nasa basement, gamit ang susi na lihim niyang naitago, muling naghanap si Jasmine. Sa ilalim ng isang lumang mesa, nakita niya ang isang journal, mga tala ni Sir Jack tungkol sa kanyang mga bisita. Basahin niya ng mabilis. Ang unang mag-ina mula sa Laguna, nawala noong 2018. Perpekto ang plano, aksidente sa dagat. Pagkatapos, ang pangalawa, isang ina at dalawang anak. 2020, inilibing sa hardin. Ang kanyang kamay ay nanginginig habang binabasa. Ito pala ay hindi unang beses. Si Sir Jack ay isang serial killer na umaakit ng mga desperadong pamilya sa kanyang mansyon upang gamitin at patayin. May mga litrato rin doon, mga mukha ng mga nawawalang ina at anak katulad nila ni Jay.
Bigla, narinig niya ang yabag sa hagdan. Mabilis niyang ibinalik ang journal at nagpanggap na naglilinis. Si Sir Jack ay bumaba, hawak ang isang baril na maliit. "Anong nakita mo, Jasmine?" Tanong niya ng mababa ang boses, puno ng banta. Si Jasmine ay nagkunwaring walang alam. "Wala po, sir. Dumi lang po." Ngunit ang matanda ay lumapit at bigla siyang hinawakan sa braso ng mahigpit.
"Huwag kang magsinungaling. Alam kong pumunta ka rito kagabi. Ikaw at ang bata, kayo ang susunod." Ang kanyang mukha ay nagbago. Mula sa mabait na matanda tungo sa isang halimaw na puno ng galit. Sa sandaling iyon, ang tensyon ay sumabog. Sinubukan ni Jasmine na magpumiglas, ngunit si Sir Jack ay malakas pa rin sa kabila ng kanyang edad. "Tulong!" sigaw niya, ngunit walang sumagot. Ang basement ay malalim at ang mga katulong ay natatakot. Hinila niya si Jasmine patungo sa isang madilim na sulok kung saan may nakita siyang isang lubid at isang kutsilyo. "Kayo ang perpektong karagdagan sa aking koleksyon," sabi niya nang may nakakatakot na tawa. Si Jasmine ay nakaramdam ng matinding takot, ngunit iniisip niya si Jay. Gamit ang kanyang lakas, sinipa niya ang matanda sa tuhod at tumakbo siya pataas sa hagdan.
Sa itaas, hinanap niya si Jay sa kwarto. "Anak, halika! Kailangan nating tumakas!" sabi niya nang hinihingal. Si Jay ay nagulat, ngunit sumunod. Ngunit si Sir Jack ay sumunod din, hawak pa rin ang baril. "Hindi kayo makakaalis," sigaw niya. Ang mansyon ay naging isang labirinto ng takot. Mga madilim na pasilyo, nakalock na pinto. Sinubukan ni Jasmine na buksan ang pinto sa garahe kung saan naroon ang mga magagarang kotse ni Sir Jack. May nakita siyang susi sa isang hook at mabilis niyang kinuha. "Pasok, Jay!" utos niya habang binubuksan ang pinto ng isang itim na SUV. Ngunit bago sila makasakay, lumitaw si Sir Jack sa pintuan, nakatutok ang baril. "Isang hakbang pa at papatayin ko ang bata muna," sabi niya ng may malamig na boses. Si Jay ay umiyak, yumakap sa nanay. Si Jasmine ay nag-isip ng mabilis. "Sir, bakit ganito? Kami rin walang ginawang masama sa'yo," sabi niya upang makaabala. Habang nagsasalita, lihim niyang hinanap ang maliit na kutsilyong na kinuha niya sa kusina kanina. Si Sir Jack ay tumawa. <laughs> "Kayo ang mga perpektong biktima. Walang pamilya, walang hanap. Tulad ng iba na dinala ko rito. Ang kanilang mga katawan ay nasa hardin, nagbibigay ng sustansya sa aking mga bulaklak." Ang mga salitang iyon ay nagbigay ng karagdagang takot, ngunit dinagdagan din ang determinasyon ni Jasmine. Sa isang mabilis na galaw, itinapon niya ang kutsilyo patungo sa matanda na tumama sa kanyang braso. Sumigaw si Sir Jack sa sakit at nahulog ang baril.
Mabilis na sumakay sila ni Jay sa kotse at pinaandar ni Jasmine ang makina. Ang ingay ng engine ay nagising ang gwardya. Ngunit bago sila makalapit, binangga ni Jasmine ang gate ng buong lakas. Ang SUV ay malakas at ang gate ay nabuksan ng may malakas na ingay. Habang tumatakbo sila sa madilim na daan patungo sa bayan, narinig nila ang putok ng baril mula sa likod. Si Sir Jack ay sumunod sa isa pang kotse. Isang pulang sports car na mabilis. Ang habulan ay nagsimula. Ang daan ay paikot-ikot, puno ng puno at bangin. "Nanay, bilisan mo!" Sigaw ni Jay ng may takot. Si Jasmine ay nagmaneho ng mabilis, ngunit ang kanyang kamay ay nanginginig. Sa rearview mirror, nakita niya ang headlights ni Sir Jack na lumalapit. "Hindi kayo makakatakas. Alam ko ang lugar na ito," sigaw niya mula sa kanyang kotse.
Sa gitna ng habulan, ang tensyon ay lalong tumaas. Ang daan ay naging mas makitid at may ulan na nagsimulang buhos na nagpapadulas sa kalsada. Si Jasmine ay nakaramdam ng desperasyon. Wala silang telepono at walang signal sa lugar na iyon. Bigla, ang kotse ni Sir Jack ay lumapit ng husto at binangga ang likod ng SUV. Si Jay ay sumigaw at si Jasmine ay halos mawala ang kontrol. "Hold on, anak," sabi niya. Sa isang matalim na liko, sinubukan niyang iwasan ang bangin, ngunit si Sir Jack ay mas agresibo. Isa pang bangga at ang SUV ay umikot. Ngunit sa swerte, ang sports car ni Sir Jack ay nawalan ng kontrol sa basang daan at tumama sa isang puno. Ang ingay ng pagbagsak ay malakas at nakita ni Jasmine ang usok mula sa nasirang kotse. Huminto siya sandali, ngunit alam niyang hindi sila ligtas pa. "Tumawag tayo ng pulis," sabi niya kay Jay. Patuloy silang nagmaneho hanggang sa makarating sa pinakamalapit na bayan sa Batangas. Doon, sa isang maliit na police station, nagkwento si Jasmine tungkol sa lahat: ang pag-iwan ni Rolly, ang pag-aaruga ni Sir Jack, ang maltreatment, ang tangkang pagpatay at ang mga ebidensya sa basement.
Ang mga pulis ay nagulat at agad na nag-imbestiga. Pagbalik sa mansyon, natuklasan nila ang mga katawan na inilibing sa hardin, mga labi ng mga dating biktima, kabilang ang mga mag-ina na nabanggit sa journal. Si Sir Jack ay nakaligtas sa aksidente, ngunit naaresto.
Sa kanyang pag-amin, inamin niyang siya ay isang psychopath na nag enjoy sa pagkontrol at pagpatay sa mga walang magawa. Sila ang perpektong laruan, sabi niya nang walang pagsisisi. Si Jasmine at Jay ay nailigtas at nagsimulang magsimula ng bagong buhay. Bagaman may trauma, ang kanilang pagtakas ay nagbigay ng lakas. Si Roly, nang marinig ang balita, ay nagbalik ngunit huli na. Si Jasmine ay naging mas malakas, handang harapin ang mundo nang walang siya. Sa wakas, ang lihim ni Sir Jack ay nabunyag at ang mga pamilya ng mga biktima ay nakahanap ng hustisya. Ngunit para kay Jasmine, ang totoong tagumpay ay ang kaligtasan nila ni Jay. Sa gitna ng isang bangungot na nagsimula sa isang simpleng pag-iiwan.